So yun guys, pagkatapos naming mag-ukay-ukay ay didiretso kami sa cherry blossom. So ayan oh, meron na rin dito ang kapal. So naiwan kasama ko, inabutan ng stoplight. So ayan, nakatawid na siya. So ayan, pupunta kami doon sa munisipyo pero dito ang dami na rin sakura o cherry blossom.
Bye.
Yon, konnichiwa mga senpai. So yun, nakakatapos nga naming mag-ukay-ukay at dumiretso kami dito sa park. Yan. So mag sa Sakura viewing kami o cherry blossom viewing kasi panahon na ng cherry blossom dito sa Japan. So ang daming tao, parang pestahan. Ayun, may pinipilahan silang mga kainan doon. So yun, at maglalakad-lakad tayo dito at iikutin natin yung mga cherry blossom dito sa Japan. Dito sa lugar namin sa Toyokawa City. So yun guys, dito na tayo ngayon at ito yung mga cherry blossom dito. So ang kapal at maglalakad tayo. Yun, <laughs> may cameraman ako.
Bagong hired na cameraman.
Ayun, bagong hire na cameraman. Ayan, libre lang yan. So yun guys, isang diretso to, mahaba to. Tapos may mga street na marami rin mga cherry blossom. So ipakita mo yung mga tao dun. Yun o.
Sobrang dami.
Ayan, parang ano siya yung street food, pinipilahan din. Kaso medyo mahal. Tara, lakad tayo.
Tayo lang yata dalawang Pinoy dito na pa ano ah.
Oh.
Naligaw ah. Walang Pinoy no. <laughs>
So yun guys, dalawa lang kami. Kami lang Pinoy na makikita dito. Sa dami ng tao dito, kami lang dalawa talaga ang makikitang Pinoy. Wala kami makikitang ibang Pilipino.
Kanina pa kami nag-iikot.
Kanina pa kami naglalakad dito pero wala kaming makitang Pilipino. So ayan guys, ito. Itong bulaklak na to, 1 week lang to. Pagkatapos ng 1 week, malalagas na siya. Tapos dahon na yung sisibol niya, sisibol. Kaya season lang tong ano, cherry blossom dito, 1 week lang talaga siya. So pagka umpisa na, kailangan pumunta ka na kasi pagka isang linggo pa, wala na, hindi mo na makikita to. Once a year lang nangyayari to.
Binubunot nila kasi to yung mga puno na to kasi binabalik na lang pagka ano. <laughs> Binubunot.
So yun guys, wala talaga kami makitang Pilipino ngayon. Talagang kami lang. <laughs>
Kanina pa kami nag-iikot.
Oh, kanina pa kami nag-iikot, ayun oh.
Pag may nakita kang Pilipino, lilibre kitang ramen.
Paghanap nga.
<laughs> Umpisa mo na maghanap.
Tanungin ko lahat sa isa.
Oo.
Philippine desu ka? <laughs> Philippine desu ka? Ganda naman talaga dito.
Ganda.
Kahit saan yata eh, no? Basta may sakura, maganda.
Ayun na, tinan mo. Ito. Ayun guys. Oh. Ay, parang bawal hawakan yata.
Picture mo yung, video mo yung sakura, sabay ang view eh mukha ko, napakabagay niya.
Ayan, ayan, ganyan oh. Tapos pagbabangganan mo daw.
Ah,
<laughs> Hanggang doon pa siya.
pauwi na kami.
Pauwi na kami, so didiretso na kami dito. Pero yan, ganyan pa rin kahaba yung mga cherry blossom dito. Yan. Tapos yun yung ano, munisipyo dito sa amin yan. So ang daming namamasyal pag ganito. Kasi Sabado ngayon, day off din ng mga Hapon. Ayan. Kaya napakaraming tao.